Ako ang vlog. Mga idol, oh, maganda na, pogi na. Oh, meron na siyang buntot. Oh, may putot.
Nagkabuhok na.
Ano ito mga idol, mga mistiso labuyo ito. Ito yung pa. Ah. Yan pa, may mga itim-itim yung pa niya.
Saan?
Mistiso labuyo to. Nahuli, nahuli lang din to sa gubat. Eh, pinalitan natin mga masugid na taga-suporta dyan.
Tingnan nga natin yung buntot.
No?
<laughs> Ah, ang pangit ng buntot.
Ay, baka totoo yung sinasabi nila, pag tira daw ng aso, eh, malakas panghuli, testingan niya natin.
<laughs>
Kung baka totoo yung mga sinasabi niya. <laughs> Ah, idol, no?
Survival.
So, saktong-sakto mga idol pala. Ano, na, kita niyo yung aking mga ano dyan. Mga naninilaok. O mga, oh, mayroon pang sisiyo.
Ayun, may bago na naman kang sisiw.
Ah, ala. Pero ito yung pansasabak talaga natin.
Maulan dito eh.
Titingnan natin yung karisma nito sinasabi nila. Hindi lang natin tatanggalan ng ano para mapangit.
Ang pogi nga yan pag ganyan.
Okay mga idol, hanggang dito lang muna tayo at tayo may gagawin pa dahil may yung ating bahay eh, dinaanan ng mahahi ng hangin. Okay, bye-bye!
Tignan natin, pakita natin yung sisiw mo bago. Ito yung bago namin sisiw. Sisiw. Hmm.